Good morning mga kabikers, at ngayon ay mag-upgrade tayo ng ating frame at i-upgrade natin siya mula sa pagiging quick release at gagawin natin siyang thru axle. At ngayon sisimulan natin, tatanggalin natin yung ating rear derailleur upang madali nating makabit yung ating dropouts. Pagkatapos tatanggalin natin yung ating QR dropout para doon sa ating RD. Linisin muna natin, tapos mamaya ikakabit na natin yung ating TA dropout. Ayan. Ito yung MTP na dropout. Libre yan dun sa frame. Nung binili ko yung frame, hiningi ko siya dun sa seller kasi nung una hindi niya naisama sa shipping. Ngayon, lalagyan natin siya ng Loctite doon sa mismong butas ng para sa bolt para hindi siya madaling matatanggal. Kakamay muna natin, ipapasok ba ng gamit ng daliri para hindi ma-cross thread yung ating dropout. Tapos saka natin gagamitan ng Allen wrench. Ayan, nakabit na natin. Dito naman tayo sa kabilang side. Yan. Tanggalin din muna natin. Tapos, gaya nung ginawa natin kanina, pagkatapos natin tong mabaklas, ilalagay natin yung ating thru axle na drop out doon sa brake side. Pagkatapos, yun, lalagyan din natin siya ng Loctite glue. Kung nagbabalak nga pala kayong magkabit ng ganito, huwag kayong matatakot, napakadali lang ito, hindi nyo masisira yung bike ninyo. Ayan, nilagyan ko na siya ng Loctite glue. Ayan. Tapos, lalagay na natin yung ating, ayan, yung bolt, lagyan din natin ng konting Loctite glue para talagang kapit na kapit at hindi siya basta matatanggal. Ayan, oh. Medyo may mahirap siyang ikabit nga lang, pero nagagawa ng paraan naman yan. Naka-line up na yan, kaya ginamitan agad natin ang ating Allen wrench. Siguraduhin lang natin na mahigpit yung pagkakalagay niyan. Kaya siya nga pala, kapag ginawa nyo to, ako ang advice ko, wag nyo munang ipapadyak yung, wag nyo munang papadyakan yung inyong bike para sigurado tumigas muna yung ating Loctite glue at talagang matibay na matibay na siya bago nyo gamitin yung bike. Pagpahingihin nyo ba? Tapos ngayon, ibabalik natin yung ating rear derailleur. Lalagyan din natin ng Loctite glue doon sa thread ng ating RD at saka doon sa dropout. Yan, lalagyan ko na siya ng Loctite glue para sigurado talaga na hindi siya basta-basta matatanggal. Kasi mga kabikers, kapag pinabayaan nyo lang siyang nakakabit dyan, wala kayong Loctite glue, hindi nyo rin binibisita yan, lumuluwag yan eh. Tapos nawawala na sa kondisyon o wala na yung nawawala yung magandang tono ng ating RD. Kasi Wala, dumudulas. Tsaka nga pala, ang gagamitin ko dito ng thru axle bolt ay gawa rin siya ng Mountainpeak. Mura lang yan, nasa around 300 plus lang. Yan o, saktong eksakto. <laughs> Ayos na ayos. So, yung dropout is Mountainpeak, ganun din yung ating thru axle bolt. Yan, nilagyan ko muna ng tawag dito, ng grasa, yung thread ng ating bolt para hindi siya basta-basta tawag dito, magkakalawang, mahirapan tanggalin later on. Pati na rin yung katawan ng ating thru axle bolt, nilagyan ko na rin ng grasa para madali siyang tanggalin. Ayan, kabit na natin at yan, presto, ayos. Saktong-sakto. Yan o. Ang ganda ng pagkakalapat. Ngayon, kabit na natin yung ating bolt at nang magkakaalaman na. Siya nga pala mangyayari dyan, kapag ganyan ang ginawa ninyo, medyo magiging mas mahaba yung iyong kadena kasi mas naging malapit yung iyong axle doon sa, pag parang pumasok siya kumpara doon sa naka-QR lang siya. Ayan, inigpitan na natin yung bolt dito sa kabilang dito sa drive side. Yan, okay na. Pakinggan natin ng konti yung tunog ng ating hub. Salamat sa panonood!